Hello mga ka-idol, dito naman po tayo. Uh, ibang racket na naman to. Mag-uuling tayo mga idol. Ganito sa amin mag-uling. Yan. Tapos sa tambakan namin yan ng ipa. Ha? Yan mga idol, tingnan nyo mamaya. Pag, pagsindi niyan mga ka-idol, dito pinapadano. Yan. Ito maliit na butas yan. Yan, ipapasok yung kawayan na may krudo. Sindihan, tapos ipapasok doon sa loob. Hanggang doon sa gitna niyan. Para ang umpisa ng apoy nasa gitna. O, subaybayan nyo lang mga idol kung paano yung uling ha. Ibang racket na naman to kasi ganito lang sa bundok. Talagang gagawa ng paraan para magkapira. Hmm. Sige, abangan nyo. Mga ka-idol ha, may ipa na. Ito, nalagyan na ha. Okay, sindihan na lang yan. Hmm. Ayan na siya. Yan, ganyan naman pag-uling. Subaybayan nyo mga idol, mamaya sisindihan yan. Yan, sisindihan na namin mga idol. Ito yan ha. Ipapasok yan doon sa loob, doon sa butas. Uh, may krudo. Bubuhusan ng krudo. Ayan. Ganyan ang pag-uling, mahirap. Mabibigat yung kahoy. Tapos magkano lang isang sako, two fifty lang. Pagdating sa bayan, three hundred na, three hundred fifty. Yan. Ay, ipapasok yan doon sa loob. Yan. Magaling siya daw pumasok eh. Pinapasok yan. Sinisi, sinisipat talaga ng gusto. Doon sa loob. Okay. Tingnan natin mamaya kung anong isang mula ngayon hanggang bukas pa yan. Hanggang bukas. Mga hapon. Yan mga idol. Lumalabas na yung usok dito sa taas oh.
Hindi, hindi ka na magkakaman.
Yan oh. May exit na siya. Pero yung labasan talaga ng usok dito. Yan, dito sa kabila na yan. Tagusan kasi yan.
Ay, binawas man sa iba.
Di ba? Ganun ang pag-uling. Hintay ka ng tatlong araw. Tapos magpakuan pa. Ito may exit pa ng usok dito isa. Yan. Ang iba humuhukay. Hinuhukayan nila. Ayan na mga idol. Ha? Lumalakas ng apoy. Dinagdagan na rin ng ipa. Ah, ayan oh. Yan. Kaso lang mga kapitbahay doon oh. Nausukan. Hmm, wala lang magreklamo muna. Yan. Tuloy lang tayo manood mga idol. Subaybayan natin hanggang matapos, hanggang maging uling. <laughs> Yan mga idol, inabot na kami ng gabi. Yan na siya. Lumabas na yung apoy dito sa taas. Yan.
Hanggang, bu- hanggang bukas. Mga ka-idol, hindi ko naabutan ang mga pagsibag nila nito. Pero ito na lang naabutan ko. Kalat na. Yan lang. Uh, ulitin tong iba. Ito lang yung nauling.